Good day everyone! For today's video, ating tatalakayin kung bakit ba may mga batang mahilig mag-line up ng toys. Welcome to my channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa pang karaniwang tanong. Bakit ba mahilig mag-line up ng toys ang anak mo? At higit pa rito, baka iniisip mo rin, ibig bang sabihin nito may autism ang anak mo? Bago tayo mag-jump into conclusions, pag-usapan muna natin ang tatlong posibleng dahilan kung bakit ginagawa ito ng mga bata at kung bakit hindi ito agad senyales o nangangahulugan ng autism.
Wow.
Number 1, developmentally appropriate behavior. Normal lang sa mga toddlers na mag-line up ng toys. Isa itong senyales na nagsisimula na silang mag-recognize ng patterns, mag-categorize ng objects, at unawain ang mundo sa paligid nila. Halimbawa, pwedeng ayusin nila ang mga laruan base sa category, example, mga kotse, blocks o mga manika. O kaya naman sa color, example, lahat ng red blocks o blue cars magkakasama at ipipila.
Wow.
Or pwede rin size, no? Mula sa pinakamaliit patungo sa malaki. Ang ganitong klase ng sorting at organizing ay nagpapakita ng early cognitive development. Ang mga skills na ito ay foundation ng lifelong abilities tulad ng pag-aayos ng damit, pagpaplano ng task, o pag-a-arrange ng bookshelves. Kaya kung napapansin mo nagla-line up ng toys ang anak mo, kadalasan, magandang senyales ito ng kanilang pag-develop at pagka-curious sa kanilang paligid.
Wow.
Number 2, paghahanap ng sense of control o order. Maaaring ginagawa ito ng bata para magkaroon ng sense of control sa kanilang paligid. Nangyayari ito lalo na kung may pagbabago sa routine o family dynamics tulad ng paglipat sa bagong bahay, pagsisimula sa bagong school, o kaya naman sa daycare, or pagkakaroon ng bagong kapatid. Pwede ring nag-a-adjust sila sa separation o pagbabago sa pamilya. Kapag hindi nila kontrolado ang mga nangyayari sa paligid, ang repetitive at organized na paglalaro ay nagbibigay sa kanila ng sense of stability. Para sa mga bata, ang ganitong behavior ay nakakatulong magbigay ng kaayusan sa kanilang kapaligiran.
Wow.
Number 3, pwedeng kulang sa play skills. Minsan, ang pagla-line up ng toys ay simpleng dahilan na hindi pa alam ng bata kung paano laruin ang kanilang mga laruan sa ibang paraan. Ang play ay may iba't ibang stages. Mula sa functional play, for example, pag-shake nung nilalarong rattle, no, hanggang sa pretend play, gaya ng pagluluto-lutuan o kaya ng tea party.
Kung hindi pa nila naaabot ang stage ng imaginative o cooperative play, maaaring bumalik sila sa repetitive behaviors tulad ng pagla-line up ng toys or mga gamit. Para sa kanila, mas predictable at safe ito. Bilang magulang, pwede natin silang tulungan mag-explore ng ibang paraan ng paglalaro. Mag-introduce tayo ng activities na magpapalakas ng creativity, storytelling, o problem solving para mas ma-expand ang kanilang play skills. Paano naman kung autism natin ire-relate ang pagla-line up ng toys? Ang pagla-line up ng toys ay hindi otomatikong nangangahulugan ng autism, pero may ilang red flags na dapat bantayan. Number 1, matinding galit kapag na-interrupt. Kung sobra o malala ang meltdown ng bata kapag may gumalaw o nagulo ang kanilang niline up, maaaring ito ay sensory o emotional regulation issue na dapat nating obserbahan. Number 2, paulit-ulit na paglalaro. Kung ang pagla-line up ng toys ay ang tangi niyang paraan ng paglalaro ng matagal na panahon na, baka may ibang developmental milestone na hindi naaabot ang ating anak. Number 3, kakulangan sa social engagement. Kung hirap sila makipag-interact sa ibang bata o wala silang interest sa group activities, magandang i-monitor ito. So sa pagla-line up ng toys, ang final thoughts ko, ang pag-line up ng toys ay kadalasang normal na bahagi ng childhood development. Isa itong paraan para makita kung paano nagpo-process at nag-iisip ang utak ng bata. Ito man ay tungkol sa pag-aaral ng patterns, paghahanap ng control, o pagkukulang sa play skills. Ang behavior na ito ay natural sa early childhood. Kung nag-aalala ka tungkol sa behavior ng anak mo, huwag mahiyang kumonsulta sa pedia o kaya naman sa developmental specialist. Pero tandaan, sa karamihan ng pagkakataon, ang pagla-line up ng toys ay bahagi lang ng kanilang paglalakbay at pag-improve o paglaki. So hanggang dito na lamang ang aking video. Maraming salamat sa pagsubaybay. See ya!